Okay, ang ano namin dito, yung sa hotel accommodation ng 3 days?
4 days and 3 nights.
4 days and 3 nights, umabot siya ng with city tour na sa Skylife Travel and Tours ng yan, 6,999 pesos.
With city tour yun. 6999
Tapos, per head.
per head.
Tapos yung aming, may kinausap kami dun sa island hopping sa Samal, islet hopping sa Samal ay
5,000, walang milyon.
5,000, walang meal. Kami bumili. Dun sa airfare namin, medyo nakatipid kami.
Oh, kasi parang sale pa yung airfare nun, 3,750 two-way na yun per head.
Nakasale kami. Kaming dalawa, 3,000, 3,050 per head.
750. Two-way na yun, balik.
Two-way na nga naman.
Sa NAIA.
Sa NAIA. Ayos. High-tech po ang elevator namin. Yung card, kailangan may card. Yon, para mag-on. Kasi <laughs> hindi kami makakaakyat pag wala ng card.
Para kay Yak-Yak.
<laughs> At syempre, may re-recommend din namin sa inyo na puntahan nyo ang Davao. Maganda. Maganda talaga. Sulit po yung ano namin, anniversary namin ni Jay dito. Okay? Bye-bye. Dito po tayo sa Sahog. Ito po sahog. Tapat po siya ng ano, ng 7-Eleven dito sa may Mayon Street. Ah, ito meron sila ding lechon belly dito. Oh. Yan, lechon belly. Tapos mga 6 o'clock daw, meron din sila dito na tinda na barbecue. Tsaka yung mga lutong bahay, masarap. Ayan oh. Yung mga ano nila oh. Wow, sarap. Ayan oh, pakbet. Ah, mga ganito. Bulalo. Bulalo, sarap. Tsaka ito yung mga ano nila, bulalo. Wow, oh, sarap. Ayan oh, dami nilang pagpipilian dito. Yung bulalo. No. Malasa. Ano kasi? Sarap din. Last day niya. Kumain na kami kasi aalis kami mga 6:30 dito sa airport. Kain na kami. Kaya ulam namin, bulalo last day. Dami sa Turo-Turo. Saka sisig. Ayan. Ito po, 150 lang to, no? 150 lang yan. Kasi ito.
Isang kanin pa.
Okay.
Isang kanin.
Mura dito, mura. Tapat lang ng 7-Eleven dito. Ano ba ito? Mayon Street, ano?
Oo.
Sa Mayon Street.
Lapit sa
Mamaya, ano natin yung ano nila. Tindahan. Pwede ka kumain. Sarap.
baka namang maliit.
Ha?
Baka di maliit.
Oo nga.
Yan.
Kami na lang tayo. Ito, siksik siya eh. Pwede mo sabihin yung isa sa obserbasyon natin mo yung kanin nila masyadong thick.
Yung kanin nila masarap.
Mabigat sa tiyan.
Mabigat sa tiyan.
Masyado.
Kaya very good. Ang bulalo, masarap. Masarap yung bulalo. Masarap yung bulalo nila.
Sarap
Malasa. Saka marami.
Sulit.
Parang good for 3 pwede. Kaya saka mura.
Minimum serving.
Tama. Iba nga naman, mga 350 yan. Ito mura. Kaya pala kahapon nakita namin maraming kumakain. Kasi masarap. Saka medyo affordable. Sisig. Masarap din sisig eh. Marami.
Good sila.
Oo.
Ayun pala.
Pero ngayon, siyempre hindi. Napansin ko lang po rito, walang patis. Wala silang patis. Puro toyo, suka.
Bakit? <laughs>
Wala. Yung mga gawa siguro. Masarap. Mura. Masarap. Ito lang kasya mura. Good for two. Kaya very good. Kain.
Sisig pa.
Saka bulalo.
May sisig pang maanghang.
Hindi, umorder rin. Order na order. <laughs> Hindi, marami na. Nauubos na. Kailangan busog eh. Para mamaya sa airport di ka magutom. Kain tayo.
Tag-isa lang na rice.
Kain. Makipagdugma ako dito. <laughs> Ano? Buto. Saw. Oh.
Ate Margie, Ganda. Asa naman si Kuan, Ate Maymay Banyasa?
Matagal.
Buhay. Dahil ito, oh. Bone marrow to, oh.
Masarap. Masarap.
Ha?
Masarap buto.
Ay, may wipes ako.
Nakita siyempre. Sisig.
Oh. Ay, sarap.
Sarap lahat.
Sulit.
Sulit. Bayaran. Cheers. Sarap. Ganda tubig. Okay. Dito kami kumain bago kami umalis. Masarap siya, masarap. Ah, busog na busog, sarap. <laughs> Ayos, so, until next time ulit. Punta na kami, maghintay lang kami ng konti. Tapos airport na tayo, airport. It's OWN time! O, punta na kami ngayon sa airport. <laughs> Matagal nga kami.
Tagal natin doon.
Sana nag-enjoy kayo doon sa pagsama sa amin sa aming anniversary travel day. Yee. Welcome to F. Bangoy, Davao International Airport. Okay, andyan tayo. Sige po. Francisco Bangoy. O, eto na po ulit tayo. Ayan. Gabi na. Dito sa ating Davao International Airport. Ayun, eto na tayo sa Davao International Airport. Ito na. Dito tayo bababa. Ayan, dito na tayo. Ito yung check-in. Ito na yung check-in counter.
Ng Air Asia.
Ayun, dito na tayo. Okay, tutuloy na kami. Thank you, sir, sa paghatid sa amin.
Ingat po kayo.
Bye-bye. Okay, sa itaas. Ito po, nakalagay dito, International Domestic Immigration. Sa may side na ito yung international tsaka immigration. Doon sa kabila ay yung domestic. Doon tayo sa domestic. Airport tax. Ito yan, dito sa may kabila. Yan, international departures, immigration. Tapos dito may mga souvenir store. Ito siya. Oh, ito na yung mga ano rito. Maliit lang siya pero okay naman yung ating airport dito. Pagka pa-depart na tayo, departure. Ayan. Ayan pala eh. Daily buti natin saglit. Ito yung mga souvenir store dito. Ayan oh, wow.
Ito pa oh. Meron din nabibili rito.
Lumabas sila eh.
Ha? Ayan, susundin natin yung time. Pero ikot na tayo ng konti. Meron mga souvenir shop dito. Ito pa oh. Wow. Maraming mga tindahan dito. Ayan oh. Mga pasalubong meron din pala dito oh. Nami's Souvenir Shop and Pasalubong. Hello. <laughs> Ayan. Oh, may mga t-shirt din pala dito. Oh. Tsaka ito pa. Marami. At hanggang doon. Sweet Shape Souvenir Shop. Ayun, dami. Tsaka Cassius Pasalubong. Wow. Ay, marami din pala dito na mga pang-souvenir. Kung may nakalimutan kayo, pwede pa kayong bumili dito sa loob ng Davao International Airport. Ay, dito pala, parang ganun din, may mga tatlo 100. Yung piyaya, ma'am, magkano?
150, sir. Ito 150. Ito 60.
Ah, ito daw, 150, ito 60 pesos ang isa. Tapos yung mga daing natin,
Ito, sir, 400, 360, 350, 300, 320.
ayun.
Kaso bawal sa loob yan, ano?
Oo nga, bawal. Tsaka ito pa. Ipapa, ano mo, papa-package, parang package, ano.
Check-in. Okay na.
Ay, mga gate lounge 4. Dito daw pangkaraniwan yung ano eh, Air Asia, tsaka Cebu Pacific. Ba't parang walang tao? <laughs> Walang tao dito. Walang tao, kami rin tao. Oh, napaka ganda. Para pa zombie apocalypse dito kami ng tao. <laughs> Yari. Tingnan niyo naman, no? Doon marami sa may Philippine Airline. <laughs> Dito sa amin, walang tao, kami lang dalawa. Gate 3 tayo. Ah, diretso tayo dito. Sa gate 3, yeah! Oo. May mga painting din pala rito. Tsaka refreshments. Tayo. Gate 3. Ayan. Okay. Pangatlong ano na <laughs> gate na namin. <laughs> Ay, delay daw.
Delayed po ang flight namin ng 1 hour.
Alright.
11:45.
11:45 pa kami.
Darating kami sa Manila ng 1:30.
1:30. Ang tagal pa. Pero sulit naman. <laughs> At least makakauwi na kami to the hometown, Bulacan. Welcome back to the Manila. <laughs> To Manila.
Grabe, napapagod ako.
Akala na, muna kami.
2 hours kaming delayed.
Ang tagal.
Flight.
Ito na kami sa baggage claim. Mag-CR muna ako. Ayun na ang aeroplano. Bye-bye.
Hi, Air Asia.
Airplane.
Susunod.
Ito tayo.
Oo.
Let's baba.
No.
Escalator. Oh, yan na. Ganda pala rito. Ayun. Wow. Yan. Doon tayo sa CR muna. Okay. Ito tayo. Lalabas.
Nice. Maganda ng terminal to. Oh, bye-bye. See you.
Till next year.
Oo nga. <laughs> Again and again.
Again.
Bye-bye. See you. Sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe, naka-follow, naka-like, naka-comment, naka-share, eh, subscribe na kayo, especially sa YouTube, at hit nyo yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan niyo yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!